Ayun po, magandang araw po sa atin lahat. Oh. Medyo bad news po ngayon yung ating update. Kasi nga ho, human error. Yung pong ating, kung matatandaan nyo po yung tanim natin na okra, beans, siling panigang, bell pepper at kamatis. Oh, yan, nagka-human error po. Gawa ho ng ito po ang nangyari. Oh. Nangamatay po, kung mapapansin nyo po yan, yan ang pagkaganda na noon. Ay ngayon ho, nangamatay na oh. Yan. Yan, namatay na po. Tapos, yan po ay hindi naman ho nag 100% namatay siguro, nag 50-50. Gawa ho ng ganito ho yung naging ganap. Pinagbilin ko po sa isang kasama natin na mag-drenching po ba? Ang sabi ko, lagyan ng isang cup ng abono, yung isang puno sa timba. Oho. Ngayon ho, ay ako'y may nilakad nung araw na yun. Hindi, pinagbilin ko lang ano ho. Ay ngayon ho, ay nagkamali yung pagkaka ano po gawa. Ang napalagay po ay dalawang baong malaki, parang 1 kilo sa isang timba. Tapos po, yung fertilizer na tinunaw. Tapos, napa ano pa po sa, ano gan tawag doon? Napa lagay pa sa dahon. Oh, yan. Kaya ho ito yung naging ganap. Ito ho sana ay may balag na. Ay ngayon ho ay namatay. Oh, yung iba oh. 50-50 po. Yung namatay. Oh. Yan, awang ko kung makaka-recover pa naman po yan. Ay kaso medyo madalang-dalang na po. Talaga hong laki ng panghinayang ko pero okay lang po naman. At kumbaga human, kumbaga nagkamali. Ganun ho talaga. Yan, kung mapapansin nyo po ito. Yan ang garada ng ating ginawa. Ay ngayon ho ay yan oh. Nangamatay. Marami, marami po namatay. Oh. Yan oh. Ito pa oh. Yan. Yan, ito pa po, yan oh. Oh. Laki po ng panghihinayang po natin sa ating pananim. Tapos po, kulang maubos na. Ito naman yung ating mga ano, mga sili. Yan, katulad ho nito oh. Wala na. Wala na rin. Oh. Yan po yung mga sili. Oh. Ay, ano't ano pa man po, kumbaga wala na rin ho tayo magagawa. Siguro palitan na lang natin. Yan oh.
Sa isang banda po naman ay di yung naging komunikasyon po namin sa pagkakamaling ito ay naging aral na po sa amin. Oh. Kumbaga di alam na, aral na. Yan po, sana yung mga panuwid na. Ngayon, wala na. Oh. Yan, pa isa-isa na lang. Oh, wala nang dahon. Oh, yan. Yan po ay yung sili. Dito naman tayo sa kamatis. Si kamatis natin, ganun din. Oh, medyo nagtampo. Malalago na ho sana. Yan, oh. Oh, yan. Ito pa po. Oh. Yan, oh. Wala na. Oh. Tapos siya naman yung nabuhay, oh. Medyo na ano na ho, na ano yung talbusan niya. Apektado ho. Ito pa, oh. Sayang na pagkakataon. Oh. Ito ho yung mga natirang malaki. Yun, oh. Oh, yan. Sana ho ganito na. Pero napuruhan din ho yung ano niya, oh. Dulo. Ayun po, ay di hindi pa naman po huli ang lahat dun sa ating mga nasira na pananim po. Oh, yan. Update ko na rin po kayo dito sa ating ano. Lilibutin na po natin hanggang sa palayan. Areho yung ating labanos, oh. Yan. Gisak na po. Gisak na, oh. Oo. Isang plat po na labanos. Kumbaga sa ibang ano po naman tayo babawi uli. Oh. Ganun ho talaga. Busngi na po yung ating labanos. Dito naman tayo sa dito. Ting tayo ng ano. Kalamansi, asukal na rin dito. Ah, ang kapal ng pagkasibol dito ng kamote.
Buko pa. Buko pa ang kalamansi. Yun, isa oh. Mataas ho ata ang parunggit ng kalamansi, para 70. Maliit pa rin, no? Ayun po, tayo tuloy na rin din eh. Tayo magpapatubig po ng ating palayan. Update na rin po sa ating palayan. Tuloy-tuloy na po tayo. Ayos, may tubig. Maberdeng maberde. Magandang pangit, tain. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Lagi ka laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang at ako, hanggang wakas, ay tayo ng dalawa. Lagi rin akong nagdarasal at hinintay kita ng kay tagal. <laughs> Hanggang ngayon'y maabot, kamay na kita mahal. Lagi ka naman ating pong papapawan ng tubig. Nang isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok.
Ng puso kong ito, lagi rin akong nagdarasal. Hinintay kita ng kay tagal. Ikaw lang at ako. Ayun po pala, update ko na rin kayo. Nagtanim na po ako dito ng laing. At nagbabalak ako magparami ng laing. Oh. Yan, kita po ba ninyo? Isiningit-singit ko sa gitna ng palayan. Yan, oh. So, bahala na, tanim lang ho ng tanim. Oh. Yan. Para po pagkaani natin yan, may laing na. Laing na kata. Oh, ito pa, oh, yan. Oh. Kung mapapansin niyo po yan. Oh. Yan. Hindi ko na ho na-vlog ay. Yung pa po sa gilid. Oh. Hindi na natin na-vlog. Yan, mga laing po. Oh. Ito sa lumutang. Oh. Yan. Oh. Sabi ko nga ho sa inyo, kahit yung maliliit na part, minsan na hindi ko na rin na-vlog. Kagaya ho niyan, magugulat tayo na meron na tayo agad yung laing. Oh, yan. Oh. May tanim na po tayong laing. Diyan lang sa kabila ng patulahan. Tapos ari ating papatubigan. <clears throat> Ating po pinarat na ng tubig. Ayos, panalo. Maberte ah. Ganyan po ang ano gusto ng palay. Lalo na ho at yung ano gan tawag dun? Yung ganitong stage po. Gusto niya, yung napaka-berde niya. Ito parang may sakit oh. Ito yung sinasabing absik na sinasabi nila oh. Parang naggepi pinuputi-puti po. Buti po naman at anong bahagi. Oh. Maganda po ang ano ng ating palay, oh, performance. Yung pong ating halaman, kung sa iba doon tayo hindi maganda yung ano, dito po naman sa iba, hindi nga ho pare-pares ay. Bawi tayo dito yan. Update po ari sa ano, sa ating palayan na rin, oh. Diretso na, nilibot ko po ay. Pati saging natin, durong laki na oh.
Tapos yung ating kangkong. Kuha tayo pang konsumo kangkong. Ayos na ho, ari, pansahog-sahog lang. Tapos dito sa dito magpapatubig naman tayo. Ayun po, ari na po yung ganap sa ating palayan ho. Oho. Ya, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.